Go.
Yes.
Uh.
Oh, you have gift for us. Thank you.
I want to get.
Thank you, guys.
I want to take Mary.
Ah.
I can you take it?
Yeah. You take it, but I can you take it?
Come.
Wow, this is for me?
What did you say to me? I say thank you.
Merry Christmas.
<laughs> Siya na nagbow. <laughs>
Thank you. Or kiss? Walang kiss? Walang kiss?
Not video.
Nagbow-bow siya.
Oh.
Yeah.
<laughs>
Hi, thank you. I'm so happy. Thank you.
Wait.
Rakan, call Grace.
خلاص.
Call, call Grace.
Mom.
Call Grace.
Grace. Mom. Grace.
Yes, a baby.
Come.
It's a baby. Wow.
Mag-unbox na sila ng mga gift nila, si mga Inday.
Yeah.
<laughs>
So guys, ito po yung gift namin from Christmas.
Ito muna.
Tinago ni Mira yung kanya. <laughs>
I'm excited for this.
So titignan natin kung ano yung laman. Wow, card!
Basahin nyo naman ba?
Wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Wow.
From Madam Sarah, Mister Hashim, Hani Muhammad, and Rakan. Wala. Okay?
O, dalian nyo na. <laughs>
We're gonna open this.
Ay, saan ba yun muni-muni mo, Aisa?
Go na! Nagbabasa ako.
Eto, game na.
Oh,
Game na.
Oh, mag-video ka na din ng
game na.
Tama na yung
sa'yo.
Ay, sorry, be.
scripted ko.
Okay.
Magtabi-tabi ka naman, Aisa, doon. Kalayo mo.
Ah, sige.
Oh, yan na. Ang gagaling ng mga inday.
Tanggal naman ito.
Wow, ano kaya yan?
Hindi ko na.
Hi, guys!
Welcome to my vlog.
<laughs> Hi guys, welcome to my vlog.
I-open pala
Mag-unboxing yung mga inday ng mga gift nila, guys.
Yes, titignan natin.
Mahirap kasi matibay.
Mag-thank you kayo sa mga sponsor nyo.
Thank you po
Thank
Thank you.
sa...
you so much.
Thank you sa mga blessings kanyo.
Ano ba ito? Ilabas mo sila. Ano yun?
Ako, mamaya na kasi ako. Susuluhin ko naman daw yung akin. Wow! Ano kaya yan?
Yay!
Ano?
Not yet.
Ano?
Hulaan natin. Kandila?
Chocolate?
Yeah?
Sabi ko na nga ba ito eh.
Hindi ko nang buksan.
Chocolate.
Oo. Yan na, akin na. Ipakita
Chocolate!
Okay na, dali.
ko na lang.
<laughs> So, ito po siya, guys.
Actually, ah.
Ash.
How much هذا bag?
Nine or eight?
ما في nine، هذا ممكن
Nine.
Ito yun siya.
طيب.
Nine. Na po siya.
Baboy.
Ayan na guys.
Ayan na guys.
Ayan.
Unbox tayo.
Mag-unbox ng mga gift ang mga inday. Tapos na kami sa Christmas party namin, so iba na naman yan.
Ayan na naman.
Charan!
Puno talaga eh.
Hmm.
Ay, wallet na naman ako.
<laughs> Dami ng wallet.
Oh, the cute one.
<laughs>
Ah, para feeling ko para sa.
Parehas ta.
May laman nata yan. Tingnan nyo sa loob.
May laman na naman.
Mm-mm.
Dahil wala akong wallet, nagwi-wish ako ng wallet.
Dollars.
So, ito na siya.
Dollar.
Ay, ang cute.
Oh my God! eight hundred five.
May wallet na tayo, guys.
eight hundred five riyals.
Ha? eight hundred?
Ano, ano to?
Ang mahal.
Four, bar, bar, bar.
Mm.
Pakita mo yung tag.
Mm-mm.
eight hundred real? Oh, wow.
Wow. Saan mo nakita? Ba't di ko nakita?
O, pwede mo na ibenta yan.
I-search natin yan sa ano. Huwag kayong mag-alala.
Oh. Ang cute!
Wow! Ang cute-cute naman.
Oh.
It's my favorite
Pangdalaga.
Para kay Danica.
color. My favorite color.
May wallet na ako, guys.
May presyo. Hindi niya natanggal yung presyo.
Nada, marami na kayong wallet.
Huwag niyo akong bibigyan ulit ng wallet, ha. Meron na ako.
Wow. Gawin natin tatlo yung wallet mo.
Ang cute!
Actually.
Gusto gusto ko ito.
Ang cute!
Oo.
<clears throat> Anong kulay sa'yo?
Wow, ang ganda.
Ay, black!
Maroon.
Oo!
Oh, yeah.
My favorite!
Gusto ko. Ito favorite ko ito, maroon.
Siguro sa akin kulay puti, ano?
Oo. Ay, hindi.
Hindi, puti siya eh.
Isa-isa siguro.
Baka brown.
Baka iba naman yung
Ba- baka
Or gray.
O brown.
brown.
Okay lang to kasi may black na ako.
Brown or gray.
Puro ako black.
Ako talaga favorite ko maroon.
Maroon nga favorites ko.
For the ano.
Hala. Hmm.
Oh.
Black na punta kaya ika.
Tapos meron pa.
<laughs>
Meron pa siya.
Meron pa. Meron pa siyang isa.
Ay, ano to?
Ano kaya yan?
Mm.
Ha?
And this is the final but
Mm.
Bracelet.
not the least.
Ano siya guys? Bracelet?
Bracelet. Wow.
Patingin.
<gasps> Oh my God, yung pangarap ko!
May pangalan? Wala.
Wala. Pero oh my God.
Bibili sana akong bracelet.
Ito yung nawala ko.
Oh, ang ganda. Sabi ko nga ba bracelet eh.
Ayan guys. Bracelet for today.
Ang ganda ng mga bracelet.
Lagay mo nga ate.
Suot nyo na.
Wag. Ayoko nga.
Ano, huwag susutin ko talaga sa akin.
Ayoko.
Suotin nyo na ba?
Bibili pa naman ako nito.
Maganda.
Masakit siya.
twenty-one K siguro yan siya.
Hindi kasi siya. Wait, wait.
Bilisan mo, tatapos na yung video ko.
Sariling sikap kasi. Ay, puti.
<laughs>
Wala kasi akong kuko eh.
Bracelet, guys.
Hmm.
Akala ko yun na yun.
Wow.
So, yun guys.
So, mag-thank you kayo sa inyong amo.
Thank you, madam.
You.
Sa uh, every year na binibigay niyang regalo.
Appreciated the love.
Mm.
Dito na naman ako next year ng December. Live ako ng November.
<laughs> I-timing mo ng December. <laughs>
Bye, guys.
So guys, thank you so much sa inyo.
So, ayan guys, na-share na namin sa inyo ang aming gift for Christmas advance nga lang. So, see you.
Oo.
Thank you for the blessing.
Yan yung mga gift ng amo namin, guys. Di ba nakaka kakasarap sa pakiramdam.
It's more than enough.
Bo- may bonus with bonus pa siya.
Ayan.
No? It's more than enough.
Mm-mm.
With bonus pa, guys.
Correct. Napakalaki na halaga talaga, promise.
Ang halaking binigay niyang halaga.
Wag. Sabi mo yun. Pambayad mo ng utang yun.
Pautang daw. <laughs>
Nakalive ka ba?
Oo. Oy, pautang daw.
Sino nagsabi?
Ako. <laughs>
Ang yung chocolate mo, baka madala ko.
Gagamitin ko to sa day off ko.
Ay, buti na lang, hindi pa ako.
So, bye-bye na mga inday.
Buti na lang, hindi ko pa, ano.
three hundred forty euro?
Ha?
Ang alin bag?
Hindi. Wow.
Ang mahal nga yung mga bag niya binibigay.
three hundred forty euro.
Dati yung isa, alam mo yung ano, eighteen thousand dollars ba yun?
one thousand plus din yun sa Saudi.
Basta ang mahal ng mga bag na binibigay niya.
Mm.
O, sige na guys.
Ipapadala ko itong chocolate.
Thank you for your uh,
Hindi ko na rin
two thousand seven hundred twenty-three
support to my channel. Huwag mo nang bilangin, Inday.
Real?
pesos.
Mm.
Sige guys, mag-thank you na kayo sa mga nanonood sa inyo dyan.
Thank you.
Pesos ako.
God bless you all mga inday.
Yeah. And this is it.
Ingatan nyo yung mga regalo sa inyo ha.
Gusto niyo ma?
Bea, itago mo yun.
Ang mahal din yung wallet.
Hmm?
Ang mahal.
Mm-mm.
May wallet na ako. Ilalaman ko na actually.
Magkano? eight hundred?
eight hundred.
Lagyan nyo na ng laman. eight hundred real.
Huh? Tapos paakyat mo na rin ito, Bea.
Sige na, bye-bye.
Uy, sige na, sige na.
Thank you, Bea.
Bye na kayo mga inday.
Mag-ano na tayo ng mga bata. Yung mga bata, video natin.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye! Thank you for watching.
Ay, sahod.
Please subscribe and like.
Don't forget to subscribe to my channel.
And don't forget to share the live, the, the
Busy.
Follow.
video.
Busy si Inday Aisa. <laughs> Yung bonus niya, yung bonus niya.
Like, share, and follow.
<laughs>
May bracelet na rin ako.
So, mag-video tayo kay mga bata.
O, sige na. Oh, thank you,
Bata.
Tara.
bye.
Bye!
Bye.
Meron tayong achievement, guys.
Thank you guys sa inyong panonood. God bless you all.
Patayin natin yan.
Bless you.
Bye-bye.
Patayin mo na.